Yon, welcome back mga kamamaw sa ating YouTube channel. Medyo natagalan tayong di nakapag-vlog dahil ano, uh, medyo busy. Tsaka medyo hindi talaga nakatulog si Kamamaw. Talagang pinuya tayo ni Baby Jake. At the same time kasi may nagko-construction kasi dito sa labas. Nakita nyo naman ano. Ilang araw nang inaano yan. So sarado yung kalsada natin ng ilang araw. Sarado yung kalsada natin ng ilang araw. Tapos nawala ng tubig ng two days. So, nang problema kami, bumili kami ng pansamantalang mineral water. At the same time, hindi ako nakaligo <laughs> ng isang araw mga kamamaw ng dahil dyan yan. Hindi pa tapos eh. Hindi ko alam kung anong ora, kung anong araw matatapos siya, pero feeling ko sa linggo yan. So ngayon, ay si Bless kasama ko. Dahil meron siyang ano, tanongin natin. Ano Bless, meron kayo ngayon? Ayun, may band concert sila mga kamamaw sa sa school nila. So dapat kaming lahat magkasama namin, pati si Jake kasama namin. Kaso nga lang, inisip namin baka ano, baka ah uh, mahirapan si Jacob kasi alam niya naman one month pa lang si Jacob. Ayun pala, one month si Jacob sa sa April twenty-five, one month na siya. Ngayon, Thursday, uh, ano siya. Actually parang four weeks na siya. So kami muna ni ni Bless ang magkasama yan. Punta kami sa band concert. Yan. Ano oras mag-start?
Ah, seven. Pero call time po namin six.
Yan, call time nila six o'clock. So ngayon five thirty pupunta na kami. Uh, Siyempre, pakita natin ang ano, ang kung anong itsura ng school. Kasi nakaraan, pinakita ko sa inyo yung papunta sa school, kung gaano kalaking tingnan sa labas yung school. Ngayon, makita niyo naman kung gaano kalaki ang school ng mga bata dito sa Sa Saskatoon. Ayan, makita nyo kung gaano kaluwag, kung gaano kaganda. So, ayun, sige mga mama, magdadrive muna ako. Ayan, dito na kami sa school. Medyo napaaga ata ako na konti. Pero okay na rin kasi seven o'clock talaga yung usapan. So, si Bless ay ano, six o'clock daw yung call time nila sa sa ano yung mga kabanda mo, di ba? six o'clock. So, kaya nagpunta na kami maaga. So, in-expect ko yung parking namin is puno. Pero maganda, maganda yung nakuha natin park na hindi tayo mahirapan lumabas mamaya. Bethlehem. Yan. Pasok na tayo. Ayun, dito na kami sa loob. Dahil lang mga kamamaw, grabe oh. Ganda ng basketball court nila oh. Indoor ano. Tayo sa loob. Yan. Kaya maganda na paaga kami. Maano. Pero usual naman mga kamamaw, nakapasok na ako dito dun sa may kabilang side sa show. Dati kasi nag-enroll tayo ng ano, yung sa gym dun. Na parang nag-ano tayo, nag kumuha tayo ng trial, parang one week trial na libre. Tatry natin yung facilities nila kung magugustuhan natin. Tapos kuha tayo ng membership fee. Dati na try ko yun, pati swimming pool, may swimming pool doon sa dulo. Hmm. Grabe no. Parang yung mga napapanood mo sa T V pag ano, yung sa Spider-Man, yung mga ganun. Gandang ganda. Para kang ano, grabe ganda ng ano.
Hindi ko po alam kung pwede na pumasok.
Pero dito yun.
Opo.
Oo, yun. Dito sa loob, mamaya.
Mas kung nasa ano, ganda po kung nasa middle ka, tapos nasa gitna.
Diyan sa loob mamaya. Oo.
Para kita mo po
Mm, sige, sige. Mamaya hanapin na, hanap tayo ng pwesto. Saan tayo, saan ka pupunta ngayon?
sa band room.
Oh, sige, sige. Dito na lang muna ako. Tatambay na lang muna ako mga kamama. Pwede ba mag-ikot-ikot dito?
Hindi ko po alam.
Hmm. Sige. Okay, masita tayo. Tingnan natin itong mga to. Ang ganda oh. Mga awards siguro ng mga estudyante. Ayan. Ganda. Mga trophies. Bethlehem Stars pala sila. Siguro yun yung ano, may binibenta sila. Oh. May mga ano rin sila dito. Labas muna ako. Tingnan natin yung labas. Mamaya alas siyete pa eh. May, isang, may one hour pa tayo eh. Punta tayo doon sa may soccer field mga kamamaw. Ayun mga kamamaw, sabi ko sa inyo yung show center yung sa kabila. Yung building na yun. Doon tayo nag-enroll ng ano dati. Na ang uh, nung sa workout natin. Tingnan natin itong mga ano, mga nagsasoccer kasi nadaanan namin kanina eh. Para kahit papaano eh, ano, mapakita natin sa inyo kung gaano kaganda yung school dito sa sa Saskatoon.
Isipin may mga bagay na hindi mo na-experience nung bata ka na, parang akala may mga pangmayaman bang ano, mga pangmayaman na, na eskwelahan. Dito, libre lahat sila pag elementary, high school. Ano. Eh, sa yun, mga bata. Panoorin natin. Mga pangmayamang sports eh. Oh. Soccer. Yan. Kaya si si Baby Jacob eh, ano, paglaki ni Baby Jacob ah, tatry natin, sali natin sila sa ganyan. Yan. Kaya sinasabi ko sa inyo mga kamama, ano, ah, marami ding activity talaga dito yung mga bata, lalo yung sa mga sports. Maraming sports na pwedeng pagsalihan yung mga anak nyo, lalo katulad si Jacob na excite ako paglaki niya. Marami siyang sports na pwedeng salihan like basketball, football, ay maraming ano yan eh. Kumbaga, i-enroll mo lang siya. Meron may mga entrance siguro pero or may mga fee, pero hindi naman ganong kamahal dahil kahit papaano, karamihan talaga libre lang. Pero syempre sa mga nakakaalam, ay pwede kayong mag-comment dito. Sa mga magulang na nandito sa Canada or nandito sa Saskatoon, ayan, pakisagot kung yung mga i-enroll mo ba yung mga anak mo sa mga ganun, kailangan ba magbayad o libre ba? Kasi si sila blessed dun sa sa ano nila, sa van nila. Wala akong na ano na binayaran. Ang ginawa lang namin, nag-upa lang kami ng ano, ng instrument niya. Parang yearly, yearly mo siyang binayaran. Parang magkano lang yun? Parang nasa two hundred dollars ata yung instrument na inano niya. Pero yearly niyang gagamitin, yearly. Tapos pinaano na rin namin ng ano, ng insurance ka kung sakaling masira yung instrument. Hindi na, hindi ka na magbabayad or hindi mo napapaayos yung ano, yung instrument na hiniram niya. Yan ang mga kamamo, maraming ano. Ayan. Pangalan niyo pala ate? Ay si Ate Jess po, nakaya ano, nakinakaya ko dun sa upuan kasi ako lang mag-isa eh. Sa, tsaka sa Ate Bernadette, ayan. Nakikinakaya ko. Nandito sila sa mamaya magsisimula na sila. Ayan, mamaya mag-start na sila. Mamaya i-upload ko to ate. Mapanood niyo po. Sige po.
Ayun mga kamamaw, tapos na. Lumabas na ako kasi ano, hanggang hanggang grade twelve pa yung ano, yung tutugtog. So, sana pag inedit natin is di tayo makopyright. So, yung ibang ano, yung mga parang original ano nila, di ko masabing original or hindi naman siya katulad ng mga Disney na natugtog. Usually yung Gada grade na napanood natin, may mga Disney song sila na tinugtog. Hindi ko na sila, hindi ko na binidyo, hindi ko na ilalagay dito sa vlog. Yung mga ano na lang, yung ibang tugtog na feeling ko sana hindi mag-copyright para marinig nyo kung gaano kaganda yung ano, gaano kagaling yung mga, mga estudyante. So ngayon tapos na si Bless, meron pang dalawang grade pa, pero lumabas na ako, di ko na tinapos. Hintayin ko na lang yung anak ko. Tapos na, uh, uwi na kami. And then, bili na rin kami ng merienda dahil hindi pa kami naghahapunan. So, yun na nga, parang ang, ang sa vlog na to is parang gusto ko mong, parang nakaka-proud lang mga kamamaw na, na never ko na-experience yung mga ganitong klase nga na biruin mo. Kung isipin mo kung nasa Pinas ka, kung nasa Pinas ka, mga ano to, parang Mga nasa talagang mga exclusive school lang magagawa mo yung mga ganitong klase. Ngayon sa kanila dito, biruin mo, libre lang sila dito sa school nila. Tapos nakakapag, nakakasali yung mga bata sa mga ganitong klaseng activity, di ba? Napaka, nakakatuwa. Yung bang parang pag pinapanood mo lang yung, naalala ko lang yung, yung mga band camp na ganito, yung sa, sa batang pelikula, yung sa ano, sa American Pie, yung mga ganong palabas ba, di ba? Nakikita mo yun sa mga U S na ano, makikita mo siya na parang may mga ganong klase activity yung mga bata. So ngayon, parang sa akin bilang isang Pilipino, parang ano siya, uh, parang nakaka-amaze ba? Kasi lalo na katulad yan, hindi talaga ako pala attend ng mga activity ni Bless sa school dahil nga conflict yung schedule ni Kamama. Usual, si Missus palagi ang kasama sa vlog. Ay sa vlog sa, sa school. So ngayon, first time ko siya, na-amaze ako na parang in, ah, uh, na ano ka pa, parang na-experience ko sa sarili ko, nakita ko talaga siya live. Ang sarap sa pakiramdam na nakikita mo yung anak mo na gaganon. Usual, nakakatuwa din lalo kung si Ate Julian tsaka si Kuya Nathan naman yung makita natin sa stage. At syempre si Baby Jacob in future, nakakatuwa. So, inabangan na lang natin si, si Bless. Diba? Ang masabi ko lang, napakaswerte ng mga batang nakakarating dito sa Canada. Nagkakaroon sila ng mga ganitong chance. So, ayun nga, basta masarap at masaya. Overwhelming yung naramdaman ni Kamamaw ngayon. So, okay yan. Mga kamamaw, bumalik muna ako sa sasakyan. Abangan ko na lang si Bless dito. Hi. Tsaka ano pala mga kamamaw, nakalimutan ko na yung pangalan ng principal lalaki. Tinanong ko lahat nung ano ng video, sabi ko, ah, uh, usually ka ako, naglalagay ako ng, gumagawa ako, YouTuber ako, gumagawa ako ng video, nag-upload ako sa YouTube. Pinakita ko lahat ng mga video kinuha ko dun sa loob ng school, tsaka yung dito kanina sa labas. Sabi niya okay lang naman daw, yung wala daw problema doon. As long as yung parang ang area ay nasa public area ka. So wala namang masama na mag-take ka ng video. Tsaka nagpapasalamat siya kasi uh, parang parang nagiging parang part daw ng video na ilalabas ko is parang ina-advertise ko rin yung mga activity nung sa school. Kaya nagpapasalamat din siya sa akin. So ako, kampante ako na gagawin ko yung vlog na to na alam kong uh, okay naman pala. So syempre sumusunod lang din tayo sa mga sa mga rules. Alam mo naman nandito tayo sa Canada. So safe. Kaya masaya ako yung mga video makukuha natin mga kamamaw is may upload natin sa YouTube channel. Tsaka syempre uh, once in a lifetime experience ni kamamaw na makapanood ng ganito na parang syempre bilang ama, Uh, ako medyo nagiging busy talaga ako sa trabaho. So ngayon, nakita natin nagiging hands-on tayo kahit paano. Uh, nasama natin si Bless, siguro masaya yung bata dahil nasuportahan natin siya. Ayun, tsaka okay naman na sa akin na parang ang sarap din na marang ano ko na kung talagang available naman talaga ako, lagi na lang ako sasama at para makita natin at masuportahan natin yung mga anak natin. So ganyan pa lang mga habang bata pa lang, lalo na si C J, talaga ang plano ko is habang lumalaki yung anak natin is parang susuportahan ko siya sa lahat ng gusto niyang ano gawin habang lumalaki siya. Suporta natin siya kung gusto niya ng ganitong sports, kung ganitong gusto niyang ganitong klaseng ano ba, kung ano naman ang gusto niya na makakapagpahubog ng kanyang pagkatao habang bata siya hanggang sa paglaki niya. Ayan, so suporta natin siya mga kamamaw. So ganun ang part ng pagiging magulang para at least ma-enjoy mo yung time mo, like habang lumalaki siya, katulad nung sa akin na medyo hindi ko nako na nakuha yung oras ng time na lumalaki yung mga anak ko, si Ate Julian, shoutout kay Ate Julian tsaka kay Kuya Nathan. Mahal na mahal kayo ng daddy. Sobrang mahal na mahal kayo at miss na miss ko na kayo. So ayan, sa akin parang ito na yung chance ko, parang habang lumalaki si Jacob, kasama niya ako. Kasama niya ako sa lahat ng bagay na parang bubuo ako ng memory na habang tumatanda o lumalaki yung anak ko na, na ano nila na parang ay lagi kong kasama si daddy. Parang yung memories ba na hindi natin uh, hindi natin ano tag dito, hindi mabibili ng kahit anong material na bagay, yung mga ganong klase. Talagang dadalhin ng bata hanggang sa paglaki. So ayan, nakakatuwa at nakasama ako ngayon. At the same time, sabi ko nga kay Jacob, yon na paglaki niya, kasama niya ako lahat sa lahat ng mga memories na gagawin niya habang lumalaki siya. So ay mga kamamaw, hanggang dito na lang ang vlog. Maraming maraming salamat ulit at pasensya na mga kamamaw at medyo na-late tayo sa paggawa uli ng vlog ngayon. Talagang sobrang ang hirap mga kamamaw nung nakaraan na pag lumabas yung mga alaga natin ay walang tubig. Two days na walang tubig. Kaya na din nawalan tubig sa amin mga kamamaw, nagkataon na yung faucet namin sa labas is sira. So kung hindi siya sira, mabibigyan tayo ng connector doon sa labas na mabibigyan tayo ng supply ng tubig. Eh nagkataon kasi sira. So hintay pa namin yung plumber, yung private plumber na gagawa nung, ng aming faucet doon sa labas para maidugtong yung tubig na binibigay nila doon sa labas. So kaya kami nawalan tubig ng dahil doon. So buti na lang na-fix na, okay na. Ayun na. So mga kamamaw, hanggang dito na lang ang vlog. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my video. See you mga kamamaw.